Po, kakain na po ako guys. Kamamang T V, ayan po yung aking linuto. Uh, may sabaw po siya konti. Pero maya-maya lang po matutuyo na po yan. Ayan po, naghiwalay po ako ng parang pinaka-chopsuey niya. At saka ito po yung aking kape. Guys, ito po, kakain na po tayo. Ito po yung aking chopsuey. Nag-iwan ako ng konti kasi paborito ko yan. At saka kagaya po nga ng sinabi ko, yung aking pansit ay ano na, tuyo na siya. At ito rin po, meron akong kape, choco, choco coffee. Kain po tayo. Ito po kasi, ito po kasi ay yung pinaka-chopsuey niya, ayan. Tapos yung pong ano, binatilan ko po ng isang itlog. Tapos, eh, eh, in-squeeze ko doon sa loob, ganyan hanggang sa mabatil sa loob. Ayan, kain po tayo. Nagdalawang isip kasi ako kanina kasi kukunti yung ano, naparami ng sabaw. Kaya mas maganda, total agahan naman, merong konting sabaw. Pero nung tinignan ko po kanina, talagang tuyo, tuyong-tuyo na po siya. Ito nga po, tuyong-tuyo na. Kain po tayo. Sarap po guys. Hinalaan ko na, hinaluan ko ng longganisa. Mamaya naman po magluluto tayo ng uh, sinabawan na sinabawan na pata panggabi. Kasi kadalasan dito pag tanghalian na sila, mga pag-agahan nila mga alas dose na alauna. Tapos magluluto na ng alas singko, alas sais. Pero uunahan ko na silang lutuin para ma-vlog ko. Kain po tayo. Inom na rin po tayong choco. Sige po guys, thank you, thank you sa inyong support at sa walang sawang pag-support sa aking mga vlog. Patuloy po ninyong tangkilikin at huwag po kayong mag-skip ng ads. Thank you so much. I love you all. God bless us all.